So yun, what's up mga Lods? This is Legendary T V. Ayan, so for today's video, so meron nagtanong sa atin bakit daw matakaw na yung kanyang smash or pa matakaw ng kanyang motor. So yun mga Lods ang pag-usapan natin. So bigyan ko lang kayo ng tips kung bakit uh, tumatakaw yung mga motor natin. Okay? So ayun, umpisa natin mga Lods, no? Ayan, shoutout sa lahat mana ng ating mga bagong supporters. Ayan, sa ating TikTok, YouTube, and the Facebook page. Ayan, shoutout sa lahat ng mga bago nating supporters, followers, subscriber. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, so ride safe po lagi. So yun, balik tayo mga Lods sa ating uh, topic. Bakit to tumatakaw yung ating motor? Ayan, matakaw kumain ng gasolina. So bigyan ko kayo ng mga ibang factors. So baka possible doon po nagkakaroon ng problema sa inyong mga motor. So unang-una mga Lods, check natin yung ating um, preno. O, check natin yung preno natin. So baka sobrang higpit naman po yan. Sa sobrang higpit mga Lods, pinupwersa natin yung piga natin para lang maitakbo ng mabilis yung motor natin. So doon pa lang mga Lods, kapag sobrang higpit ng ating preno sa likod, sa harap, or sira man yung ating preno kasi pumipigil sa takbo ng motor natin. At the same time, uh, pipigain natin yon, no? Pipiga tayo ng pipiga hanggang sa uh, bumilis ng bumilis yung motor natin. So hindi natin ramdam, mabilis nga yung takbo natin at pumipigil yung ating preno, uh, nakakaroon ng mas gumastos ang ating gasolina, no? Mas magastos kumain ang ating motor ng gasolina dahil pigil yung takbo niya. So next natin mga Lodi, kung okay naman po yung inyong preno, pumunta naman tayo sa ating gulong. Check nyo po yung inyong gulong mga Lods. So check nyo po ang gulong nyo, baka ito ay malambot na. Ayan, malambot yung gulong natin. Nagko-cause din po yan ng gumagastos din ng gasolina yung ating motor kasi pag malambot yung gulong natin, mas mabigat din po itakbo ng motor natin. Ayan. So baka malambot lang yung gulong nyo, i-check nyo lang po yan mga Lodi. Baka dahil lang po dyan. So next natin mga Lods, kapag okay naman ang ating gulong, possible na uh, nagpalit tayo ng carburetor. Ayan, check nyo carburetor nyo, baka nagpalit na po kayo ng carburetor kaya matakaw na. So kapag pinalitan natin ng carburetor na mas malak malaki mga Lodi, ay tatakaw po talaga yung ating motor. Ayan. So So kapag okay naman yung karburador natin mga lods, ayan, check naman po natin syempre yung dinadaanan natin. So baka mga bundok yan yung mga dinadaanan natin, mali lang pala yung sprocket combination na ginagamit natin. No, kapag bundok naman mga lods tapos nakapang high speed ka, ah, matik yan, magiging matakaw yung motor natin kasi magpupuwersa yan sa akyatin. Dahil ang ginamit mong sprocket ay pang high speed. So pang patag lang po yun, no? Patag at konting uh, paakyat na daan. Pero kung puro bundok naman po yan mga lods, uh, pupersa po yung makina natin, no? Piga tayo ng piga kasi um, nahihirapan sa akyatin yung ating mga motor. So yun mga lods, apat na tips. Um, kung meron pa ako hindi nasabi dito na tips or factor kung bakit uh, mas uh, gumagastos or mas matakaw yung makina natin kumain ng gasolina. So i-comment down nyo lang mga lods kung meron pang uh, possible factor na um, possible factor na bakit magastos yung gasolina natin. So yun. So, meron din pala mga lodi, no? Uh, kapag mali yung ating adjust doon sa uh, karburador, no, yung air tsaka kanyang gas consumption, baka nagkamali lang po kayo ng adjust at mas malakas yung adjust ng gas natin versus doon sa uh, sa hangin. Baka isa rin po yung factor noon na gumagastos din sa gasolina. So ayan. So ayan na mga lods, comment nyo lang po kung meron pa ang mga ibang tips or factor na bakit magastos sa gasolina ang ating motor. So maraming salamat mga lods. Sana uh, nasagot ko ang inyong katanungan, no? Ang iyong katanungan lods. Sana nakatulong. At uh, double check nyo na rin po ang condition ng inyong mga motor. Baka dahil lang po doon. So yun lang mga lods. Uh, maraming salamat sa lahat ulit sa mga supporters natin. Um, ingat po lagi sa pagmamaneho. So sa mga binibigay kong tips mga lods, based lang po yan sa aking experience, no? Kung ano pong na-experience ko at uh, isi-share ko po sa inyo para makatulong din po sa mga lods.